Diba? So, pangalawa, kung itong taong to, di mo man nakita na siyang nag-commit, pero you have the, parang the belief, reasonable belief, na kagagawa lang ng krimen at siya yun. Halimbawa, partner, ito, Oh, hold upper.
Hold upper. Oo.
Diba? Ng hold up o snatcher.
Oo.
Tumatakbo, dala yung bag.
Oo.
Sinahabol.
Tapos nakita mo.
Nakita mo. So, hindi mo man nakita yung paghablot, but siya yung hinahabol ng tao, meron kang reasonable belief na siya yung gumawa. At yung pangatlo, partner, kapag yung tao ay, ito partner, ay prisoner na, na tumakas, 'di ba? Or kaya ay
Ito ha, yung binabasa niya, nasa ano yan, nasa batas yan ha.
Serving sentence or temporarily confined, kumbaga nakulong na, partner. Na-confine, tumakas.
Okay.
Ito kasi hindi pa nakulong eh.
Okay.
Hindi pa na-confine.
Oo. Pero may kaso.
So, pero may kaso.
Oo.
So, hindi pa rin siya papasok sa citizen's arrest.
Oo.
So, anyway, i-scratch na natin yun. Kasi sabi nila Zoom.
Oo. Eh, may kaso, hinahabol ng otoridad.
Even if?
Nandiyan na sa'yo sa harap mo. Hindi ba po pwedeng tumulong ka sa gobyerno?
Tanong, napakaganda nung tanong. Napakaganda nung tanong.
Journalist ka, partner?
Mm.
Mag-i-interview ka lang, pinatawag ka para masabi niya yung side niya?
Mm.
O pinagtiwalaan ka, tapos huhulihin mo?
Tawag sa'yo nun.
Oo.
Hindi yun eh. Parang exempted ka, partner.
No. Okay.
'Di ba? For me, exempted ka.
Oo.
Kasi wala na magtitiwala sa'yo. 'Di ba yung iba nga, yung ibang, ito partner, 'di ba? Yung ibang ibang mga gumawa ng krimen, may pinapatawag na reporter, gusto siyang kausapin.
Yeah.
O, 'di ba, kung ano man yung pag-usapan nyo, di ayaw niya ipa-reveal, di inyo lang yun.
Yes, totoo yan, partner.
Oo.
Oo, may nandyan yan sa ano, partner eh.
Ethics nyo.
Ethics, oo. Na okay, yan ay kumbaga kinukuha natin yung dalawang panig.
Mm-mm.
Okay? Para at least ang tao din. Okay?
Mm.
Kasi kung ang gobyerno, hindi naman talaga nila pagbibigyan, partner, di ba?
Mm.
Na lalo tigit pag may kaso.
Mm-mm.
Doon na sa korte.
Mm-mm.
Mag-explain ka.
Oo.
'Di ba? Pero yung mismong oras, okay, yung kasaksagan ng kainitan ng issue, 'di ba? So kung gusto mong gumawa ng balita na patas, partner, okay, you have to get the both ano partner.
Mm-mm. Oo. Oo.
You pareho sa kanila, both parties.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay? Kunin mo yung kanilang panig.
Oo.
Okay? Para mailalatag mo yung balita mo kumpleto kay sa iyong listener or viewers.
Mm. Mm. Oo.
Oh.
Yun, saka partner, may batas to. Kaya lang sabi nga natin, nag-e-evolve kasi. Ito kasi ay Kailan, anong year ba to? 2018.
Partner, pero ang vlogger, partner, kasi tayo, yung mga media, meron tayo yung ano, partner, di ba? Yung nasa mainstream. Meron tayong sinusunod na ano dyan, partner, mga patakaran, panuntunan, ethics, yeah.
Ethics, saka
Sang-ayon sa KBP, di ba? Doon tayo eh. Eh, yung mga vlogger, partner, okay, wala silang ano, partner eh. Wala silang outfit. I mean, wala silang ano,
Wala pang batas na for them.
Yeah, okay.
Diba?
But do you consider them? Kinokonsidera ba natin sila as
Actually, partner, kung na similar situation, napapabor sa accused. Kasi di ba ang batas naman natin is normally is favorable to the accused. Di ba? Kasi may isang ano, partner, may isang batas, itong RA 11458, na ang sinasabi, expanding the coverage of exemptions from revealing the source of published news or information obtained in confidence.
Okay, so klaro na tayo dito sa freedom of the press, freedom of expression, citizens arrest. Klaro na tayo dyan. Punta tayo dun sa isang issue.
Or